Ako ang inyong punong bayan. At kaya ko pinasok ang politika para lamang pangalagaan ang kalikasan ng Brooke's Point. <clears throat> Marami kaming sinakripisyo sa buhay para lamang mapangalagaan ang kagandahan na ibinigay sa atin ng Diyos. Uh, masakit sa aking kalooban na hanggang sa pangatlong pagkakataon na tayo ay nakikiusap na tingnan natin yung kanilang ginagawa pero ayaw tayong papasukin. Punong bayan ng Brooke's Point, inihalal ng taong bayan. Binigyan ng mandato na pangalagaan ang kalikasan at ang kabuhayan at buhay, kalusugan ng ating mamamayan. Dalawang beses na pagkakataon binigyan tayo ng mandato. Pero mayroong isang minahan, Ipilan Nickel Mining Corporation. Kayo ay irresponsible mining. Hindi kayo responsible mining. Kaya tanggalin ninyo dyan sa inyong karatula sa labas ang pagiging responsable sapagkat hindi. Wala kayong mayor's permit, kansilado ang inyong E C C, wala kayong fencing permit, wala kayong kahit anumang permit, wala kayong N, uh, certificate precondition mula sa N C I P. Pero nagpipilit pa rin kayo kahit sinab- kinausap na namin kayo ng personal. Kinausap ko ng personal mismo. Dito sa loob ng, ng lugar na ito, ang inyong presidente, si Attorney Dante Bravo. Sabi ko, Attorney, huwag niyo na pong ituloy kung ano man ang plano ninyo dito sa Brooke's Point, sapagkat hindi hindi po kami papayag, sapagkat una, yung lugar na inyong miminahin ay watershed. Aprobado na po ang Philanthropia Watershed na halos limang barangay ang sinasaklaw. Li, uh, mahigit dalawang libong magsasaka ang nakikinabang dito sa ating irigasyon na mahigit uh, pitungpung milyon ang ginastos ng gobyerno sampung taon na ang nakakaraan. Sa kasalukuyan po, nandiyan din po ang ating uh, Brooke's Point Water System na nagkakahalaga ng apat na pung milyong piso para mabigyan ng malinis na tubig ang marami nating barangay dito sa lugar na ito. Kung kaya't nandito rin po ang Mount Mantalingahan Protected Landscape. Wala po kayong lusot. Talagang hindi kayo dapat payagan na magmina dito sa Brooke's Point at itinataya po namin dito. Hindi lang yung aming posisyon, kahit buhay namin ay itinaya namin dito, paipaglaban lamang namin na wag matuloy ang pagmimina sa Brooke's Point. Kaya wag niyo pong binabastos niyo po ako siguro kasi tingin niyo maliit lang ako. Oo, maliit lang ako. Pero kakampi ko ang lahat ng taga Brooke's Point dahil hindi nila ako iboboto kung hindi sila naniniwala sa aking ipinaglalaban. At hindi lang yan, kakampi namin ang Diyos na siyang lumikha ng bagay na ito.
Ah, nanggaling po ako sa ibang lugar nitong mga nagdaang linggo. Alam niyo po, kahit mayroon pong isang lugar na malinis na hangin, ibinibenta na. Nakalagay sa bote. Nakalagay sa bote, mahigit limang daang piso ang isang bote na hihingahin mo lamang twenty minutes. Saan nila ito kinukuha? Doon sa natural forest. Kaya sabi ko, yung forest pala, pwedeng pagkakitaan, hindi dapat sirain. Nakita natin sa T V, sa napapakinggan natin sa mga ra- sa, sa radyo, nakita ng ating mga mata yung sinira ng pagmimina. Ito po yung Ferronickel Corporation. Mayroon na po, marami na po silang sinirang uh, lugar doon sa Surigao. Kaya tama na po yung paninira ninyo. Huwag niyo na pong dalahin dito sa last frontier. Pinakamagandang lugar sa Pilipinas, pinakamayabang lu- pinakamayamang lugar sa Pilipinas, sapagkat hindi po namin kayo papayagan. Kahit kayo po ay mil, uh, multimilyon na kumpanya. Pero hindi, kahit kami dito sa Brooke's Point, maliit lamang, pero ipaglalaban namin ang aming karapatan na magkaroon ng patuloy na hanap buhay ang aming mga magsasaka at maipamana namin sa aming mga anak yung kagandahan at kayamanan ng bayang ito. Kaya hindi po kami natatakot sa inyo. Lalaban po kami sa inyo. Kung aapihin niyo po kami, mas lalo kaming magkakaisa para kayo ay labanan at palayasin sa bayang ito.